Ayan, hello po mga kalaki. Ngayon po ay alas 2 ng hapon. Tara, mamigay po tayo ng mga 4-digit lucky numbers para po sa lahat. At syempre, uumpisahan po natin dito sa bansang China. Ang 4-digit lucky numbers mo China ay number 1977, Texas 6382, Israel 2151, Las Vegas 7399, Alaska 2661, Saudi 3182, Japan 5347, Italy 6168, Germany 9269, Korea 3115, Greece 0408, Canada 3771, Mexico 9298, Australia 5162, New Zealand 7455, India 2880, Philippines 7139, Thailand 2381, Taiwan 6277, Malaysia 7384, Dubai 2266, Hong Kong 6169. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin na 4-digit ngayon pong hapon. Takbo na sa suki ng outlet at make sure po na nakarambol po ang mga lucky numbers natin na 2-digit, 3-digit at 4 digits para sa ganun po ay, ayan, pag narambol po, panalo pa rin po tayo.